Buwan ng Pebrero nineteen fifty-two, isang napakalakas na bagyo ang tumama sa karagatan ng silangang Amerika na naging dahilan sa pagkahati sa gitna ng isang oil tanker na may sakay na humigit kumulang apatnapung katao. Ngunit bago pa man tuluyang lumubog ang barko ay apat na magigiting na bantay dagat ang buong tapang na sumuong sa malakas na bagyo gamit lang ang kanilang maliit na bangka. Taglamig noong nineteen fifty-two, ang silangang baybayin ng Estados Unidos ay nakatakdang hagupitin ng isang napakalakas na bagyo. Ang S S Pendleton, isang T two tanker na unang ginamit noong World War Two, ay nilisan ang pantalan ng New Orleans noong February seventeen ng kaparehas na taon upang maghatid ng kerosene at iba pang langis sa Boston. Habang naglalayag ang S S Pendleton pahilaga, isang severe winter storm o tinatawag na nor'easter ang namuo sa dagat Atlantiko na siyang lumikha ng napakataas na alon at sinabayan pa ng napakalakas na hangin. Nagpatuloy ang barko sa paglalayag. February eighteen, mga isang milya ang layo nila mula sa baybayin ng Cape Cod, Massachusetts. five fifty A M, palakas at pataas na ng pataas ang mga alon na humahampas sa kanilang barko na umabot na sa limampu hanggang animnapung talampakan ang taas. Dahil sa lakas ng hampas ng mga dambuhalang alon, ang hull o katawan ng barko ay nagsisimula na palang magkaroon ng bitak. Hindi nga nagtagal, ang mga bitak ay lumaki hanggang sa tuluyan ng pumasok ang tubig na labis na ikinabigla ng mga crew sa loob. Maya-maya lang, ang kanilang barko ay nahati na sa dalawa. Ang bow o ang unahang bahagi ng barko kung saan naroon ang kapitan na si Captain John Fitzgerald at ang pitong crew ay nawala ng power at tuluyan ng nilamon ng karagatan. Samantala, ang astern o hulihang bahagi ng barko ay nanatiling mayroong power kung saan naroon ang chief engineer na si Ray Seibert at ang tatlumput isang crew. Agad inutusan ng chief engineer ang kanyang mga kasamahan na ayusin ang mga sirang water pump upang palabasin kahit papano ang mga pumapasok na tubig nang sa ganon ay hindi agad sila lumubog at magkaroon pa ng sapat na panahon habang hindi pa dumadating ang tulong. Habang inaayos nila ang water pump, ang ibang crew naman ay walang pagod na nililimas ang tubig mula sa putol nilang barko.
Nagpatuloy ang pakikipaglaban ng mga crew sa pamumuno ni Seibert hanggang sa himalang mapadpad ang kanilang barko sa mababaw na parte ng dagat malapit sa Chatham, Massachusetts. Malayo pa rin sila sa pangpang at napapalibutan ng mga dambuhala at malalakas na alon, kaya ang mga naiwang lifeboat ng barko ay hindi uubra kung ito ang kanilang gagamitin. Alas otso ng umaga, ang S S Fort Mercer, isang oil tanker na naglalayag mula sa Louisiana at patungo sana sa Maine, ay nahati rin sa dalawa dahil sa lakas ng mga alon. Mga dalawampung milya pa ang layo nito mula sa pangpang. Agad nakapagpadala ng distress call ang Fort Mercer na natanggap ng isang Coast Guard outpost, ang Chatham Lifeboat Station. Agad naman nilang ipinagbigay alam sa ibang Coast Guard outpost ang sitwasyon ng Fort Mercer, kaya nagtungo agad ang mga rescuers sa lokasyon ng nasabing barko. Habang abala ang lahat sa pagsagip sa Fort Mercer, ang S S Pendleton naman ay tila nakikipaghabulan na kay kamatayan dahil batid nila Engineer Ray Seibert hindi na magtatagal ay tuluyan na silang lalamunin ng karagatan. Samantala, namataan ng isang Coast Guard sa radar ang isa pang barko na tila nahati rin sa gitna. Alam niyang hindi ito ang S S Mercer, kaya agad nilang inalam ang eksaktong lokasyon nito at napag-alaman nilang ito ay ang S S Pendleton. Halos lahat ng unit ay nakadeploy na upang sagipin ang mga sakay ng Fort Mercer. Kaya ang officer in charge noon na si Daniel Clough ay agad pinatawag si Bernard Weber upang ibigay sa kanya ang pinakadelikadong misyon. Batid ni Weber na sila na lang at ang kanyang grupo ang tanging pag-asa ng S S Pendleton. Nakakaramdaman ng takot dahil batid niyang lalamunin lang ng malaking alon ang maliit nilang rescue boat ay hindi napaatras ang matapang na si Weber. Pinanghahawakan ang kanilang kasabihan na Semper Paratus, na ang ibig sabihin ay always ready. Tinipon ni Weber ang kanyang mga kasamahan, ngunit pinangunahan ang mga ito ng takot kaya hindi na sila sumama kay Weber. Nag-iisip si Weber kung ano ang kanyang gagawin. Hanggang may tatlong lalaki ang nagboluntaryo na sumama. Ito ay sina Petty Officer Second Class Andy Fitzgerald, Seaman Richard Livesey, at Seaman Erwin Mast. Ang gagamiting rescue boat ay ang C G three six five zero zero. May haba lang itong tatlumput anim na talampakan at makaluma na ang mga navigation system nito. Ngunit dahil sa tawag ng tungkulin, hindi pwedeng umatras sila Weber dahil ang kalaban na nila dito ay ang oras. Wala nang sinayang na oras ang apat at agad hinanda ang kanilang mga kagamitan.
at isa-isa nang sumakay sa rescue boat, baon-baon ang panalangin na makabalik pa sila ng buhay. Maya-maya lang ay pinaandar na nila ang makina ng bangka, isang ninety horsepower diesel engine na hindi na magtatagal ay makikipagsabayan sa galit na galit na karagatan. Ngayon ay buong tapang nila Weber na tinutumbok ang Chatham Bar, kung saan pansamantalang sumadsad ang S S Pendleton. Upang maibsan ang takot, sila Weber at ang kanyang mga kasamahan ay kumakanta ng Rock of Ages at Harbor Light. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay ay isang anim na pung talampakang alon ang humampas sa bangka nila Weber, kaya tumilapon sa ere ang kanilang bangka at patagilid na muling bumagsak sa tubig. Sa lakas ng pagkakahampas nito sa tubig, ang windshield ng bangka ay nabasag at ang kompas ay nasira. Mabuti na lang ang kanilang bangka ay self-righting boat o yung kusang babalik sa tamang posisyon kung sakaling tumagilid ito sa hampas ng malaking alon at hangin. Patuloy pa rin silang binabayo ng malakas na hangin at alon hanggang ang makina ng kanilang bangka ay unti-unti nang nawawala ng power hanggang sa tuluyan na nga itong namatay. Ang engineer na si Fitzgerald ay agad nagtungo sa compartment kung saan naroon ang makina. Hindi nagtagal, si Weber ay may namataan na dambuhalang alon na papalapit. Hindi pa rin napapaandar nila Fitzgerald ang makina sa ibaba. Mga sampung segundo na lang bago humampas sa kanila ang alon, si Fitzgerald ay pilit pa rin ginagawa ang lahat. Five, four, three, dalawang segundo bago sila lamunin ng dambuhalang alon, ay umandar na ang makina, kaya si Weber ay dali-dali ang iniliko ang kanilang bangka at naiwasan ang mas malaking disgrasya. Inabot sila ng takip silim, pagod na pagod at tila unti-unti nang nawawalan ng pag-asa. Hindi pa rin humuhupa ang mga alon at patuloy pa rin ang hampas ng malakas na hangin sa kanilang maliit na bangka. Dumaan ang ilang oras, wala pa rin silang nakikitang S S Pendleton at mas lalo pang nagpahirap sa grupo ay ang makapal na nyebe. Kaya ang tanging inaasahan na lang nila ay ang rescue light at ang matalas na pakiramdam. Samantala, ang mga crew ng S S Pendleton ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa at ginagawa ang lahat mapabagal lang ang paglubog ng kanilang sinasakyan kahit na wala silang kasiguraduhan kung may darating bang tulong. Patuloy pa rin sila Weber sa paghanap ng S S Pendleton hanggang sa may narinig siyang tunog ng mga nagkikiskisang bakal sa di kalayuan. Zero visibility.
Kaya hindi niya masabi kung yun ang barkong kanilang hinahanap. Sinundan nila Weber ang tunog. Pagkaraan ng ilang minuto ay natanaw na nila ang putol na barko. Inikutan nila Weber ang barko hanggang sa may naaninag siyang tao na kumakaway sa kanila. Ngunit bago pa man natutukan ni Weber ng ilaw ang kumakaway na tao ay bigla itong nawala. Nagtaka sila Weber. Yun pala ay tinawag lang ng taong kumakaway ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Hindi magkaintindihan sila Weber at ang mga crew ng Pendleton dahil sa lakas ng hangin at alon. Maya-maya pa ay isang Jacob's ladder ang ibinaba ng crew ng barko. Nahirapan sila Weber na ibaba ang mga crew mula sa hagdan dahil hinahampas lang ito ng malakas na hangin. Nang maisakay na nila Weber ang dalawampung crew sa bangka, naramdaman nito na nahihirapan ang bangka sa bigat ng mga sakay dahil ang kanilang rescue boat ay nakadisenyo lang para sa labing dalawang pasahero. Batid ni Weber na hindi na kakayanin ng kanilang bangka kung ito ay babalik para sa natirang mga crew at baka wala na silang aabutang buhay pa. Kaya humantong si Weber sa napaka mapangahas na desisyon ang isakay ang tatlumput dalawang crew sa kanilang maliit na bangka. Sabay sinabi sa kanyang mga kasamahan na lahat tayo mabubuhay o pare-pareho tayong mamamatay. Ang huling crew na naiwan sa barko ay ang malaking tao na si George Tiny Mayers matapos niyang paunahin na makasakay ang kanyang mga kasamahan at nang siya na ang bababa sa hagdan, nadulas ito at nahulog sa tubig. Sinubukan niyang lumangoy palapit sa rescue boat, ngunit isang malakas na alon ang humampas sa bangka na siyang naging dahilan sa pagkaipit ni George sa bangka at sa katawan ng barko. Nanlumo sila Weber sa nasaksihan, ngunit kailangan na nilang magtungo sa pangpang bago pa man mas lumala ang sitwasyon. Hirap na hirap sa pag-andar ang bangka sa bigat ng sakay nito at sa lakas ng mga alon at hangin. Halos wala na silang makita, ngunit hindi natinag si Weber hanggang sa matanaw niya ang kulay pulang ilaw na nanggagaling sa isang buoy. Palatandaan iyon na malapit na sila sa pantalan. Maya-maya lang ay natanaw na nila Weber ang pantalan. Maraming tao ang matyagang nag-aantay sa kanila sa kabila ng masamang panahon. Nang mga sandaling iyon ay tila panandali ang natabunan ng malakas na hiyawan at palakpakan ang malakas na alon at hangin.
Kinabukasan, natagpuan ng isang rescue vessel ang kabilang bahagi ng barko, ang bow section, kung saan naroon ang kapitan at ang pitong crew, ngunit sa kasamaang palad ay walang nakaligtas ni isa sa kanila. Sa investigasyon na ginawa, nalaman nila na ang bakal na ginamit ay tinatawag na dirty steel na nagtataglay ng mataas na sulfur kung saan nagiging malutong ang bakal sa malamig na tubig. At nalaman din nila na may dati ng crack ang barko at hindi naging maganda ang pagkakawelding nito. Si Rear Admiral Bradbury ay binati ang katapangan ng apat dahil doon sila Bernard Wever, Richard Livesey, Andrew Fitzgerald at Irvin Mass ay pinarangalan ng Coast Guard Gold Life Saving Medal.